Pangalawang buhay na kung ituring ni Jerry ang nangyari sa kanya noong linggo, February nine. Sa matarik at masukal na bangin kasing ito sa barangay Tinongdan, Itogon, Benguet, nahulog ang minamaneho nitong F X kasama ang apat nitong kasamahan. Anya, pasado alas singko trenta ng madaling araw nang maganap ang insidente.
Nagdadrive ako. Pero nung kwan, nung sa may bandang twenty-one, naramdaman ko medyo inaantok ako. Huminto muna ako. Uminom ng tubig, exercise, tumalon-talon muna ako. Tapos naghilamos ako. Doon, may malapit na kami rito. Medyo, ano, umaandar na naman yung pagkaantok ko. Hinto ko sana. Malakong habo, uh, dahan-dahan lang naman po yung takbo namin. Habulin ko na sa, doon sana sa bahay ng kuya ko para doon kami paparada magkape. Kaya Councilor Pasio, pero ito nga, hindi natin alam ang nangyari. Nakatulog, tuglop.
Sa kurbadang parte ng kalsadang ito sa barangay Tinongdan, Itogon, Benguet, nawala ng kontrol ang driver na nagdulot sa kanilang pagkahulog sa malalim na parte ng bangin. Sa isinagawang investigasyon ng Itogon P N P, lumalabas na lasing ang driver nang maganap ang insidente.
Um, according doon sa na-interview ng investigator, doon sa isang uh, passenger is uh, nakainom daw sila. And then nakaidlip and doon then yun, uh, hindi niya na-control yung manubela and then dire-diretso sa may bangin.
Pumreno ako. Kaya lang, gumagalaw naman yung sasakyan. Parang unti-unting gumugulong na. Buti nga meron yung kwan kaya dahan-dahan siyang gumulong eh. Sabi, kumapit na lang po ako sa manubela. Sabi ko na lang po, Lord, kayo na pong bahala sa amin. Sana buhay po kaming lahat. Mabuhay po kaming lahat.
Inabot ng tatlong minuto ang mga otoridad bago sila masagip. Swerte na kung ituring nila dahil sugat at galos sa katawan ng kanilang natamo at agad din silang nakalabas sa pagamutan. Bago maiahon ng sasakyan, nagsagawa muna sila ng ritual na tinatawag na madmad. Ito ang pagtitiyak raw na wala nang mangyaring insidente sa lugar gaya ng kanilang sinapit. Pero sa kabila nito, pinaalalahanan pa rin ng Itogon P N P ang mga motorista na huwag magmaneho ng lasing at maging mapagmatsyag sa pagmamaneho. Vanessa Bugtong, R N G News.